Siya or hindi siya scam kasi ang daming scam ngayon. Pero nilapitan kasi sila sa mall. Hinabol siya. Tapos kung pwede pumunta siya ngayon. Nakakaisang libo na ako agad. Hello everybody! May ano kami ngayon, may get up kami, may lakad kami today. Yan. Kasama ko si Ayden. At si Love. Ay, Love.
Hello.
Ayan. Punta kami ngayon sa Muntinlupa para sa free V T R ni Ayden. Yan. Akala namin kahapon, ayun, gumala pala kami kahapon. Tapos, pumunta kami ng S M Festival. Ayun nga. Nakita siya ng talent scout at pinap-, pinapapunta. Ngayon, pinapapunta siya ngayon para mag-V T R. Sana, sana siya ang maku-, makuha siyang, ah, kahit ano. Excited ako na kinakabahan. Yan. Ako dapat yun eh. <laughs> Eh, it's time naman niya to siya. Ayan. Eh, naka, naka, ano kami, nakaayos kami, nakaayos siya. Diba? I'm so kinakabahan. Sana medyo ano, okay lang yung wala na masyadong traffic kasi ano oras natin eh, magka-alas dos na. Ang baba naman ng ano, ng upuan. Yan. So far, ang likot ng camera ko. Yan. As ano siya, tinignan, chinek ko muna, ni-research muna namin kahapon kung talagang ano siya, legit siya or hindi siya scam. Kasi ang daming scam ngayon. Pero nilapitan kasi sila sa mall. Hinabol siya. Tapos kung pwede pumunta siya ngayon. At matagal na yata sila kasi ano, marami na silang followers. So ayun, pupunta, on the way na kami. Sana ano lang, mabilis lang yung biyahe kasi Sunday naman, pahinga ng mga biyahero, mga mahihilig gumala. Yeah. So update na lang later. Bye. Peace.
A few moments later.
So, yun, galing nakatapos lang namin ng V T R. Ah, tapos, pina, ah, tatawagan na lang daw kami para sa orientation. Galing-galing ng baby ko ah. Pinag-ano lang siya, pinag-picture ng, yun na tuloy na ano na nag-audi-, ginagawa pa mag-audition. So, yun. Photoshoot pala, yun. V T R. Yun, sana makuha siya. So, update ko na lang kayo guys. Hello everybody! Good morning. May lakad din naman kami today. Today is Sunday, this January twenty-one. Kasama ko si Love ulit. Hi Love. At si Ayden. Papunta kaming Muntinlupa para sa orientation ni Ayden. Ang hirap ng morning person. Yung nasanay ka sa night shift, tapos biglang boom, morning. So, ayun. Sana maganda yung magiging outcome mamaya. Update na lang tayo later.
A few moments later.
So, yun. Pauwi na kami. Pero nadaan muna kami ng drive-thru ng Jollibee. Ah, mainit. Grabe pala yung pinagdadaanan ng mga artista bago, bago sila sumikat. Matinding bakbakan na. At yan ang busy-busy ang bata. Grabe ang exposure ng mga nag mga dumadaan sa commercials, ganun. Hindi ko akalaing matindi ang bakbakan. Pero kung kung makukuha naman siya, why not? Kaya ako muna ibabalik sa pagtatrabaho. Yan, nakarating na kami dito sa papuntang C five. Para diretso na, doon na kami kakain, mag-drive-thru, tapos, ano, tapos ano, tapos diretsong simba na din. Sa C five. Sa Villar C five. Kasi it's Sunday, after ng gala, mag, Papasalamat na kami kay Lord. Dahil hindi niya kami kinakalimutan. Ang ganda ng makeup ko today. Ang gamit ko pala sa hair ko is yung Luxe na hair mist ni Ana Magwakas yata yun. Kaya, kahit ano siya, treated yung hair ko, maganda pa rin tingnan or malambot. Yan. Ito, plancha, ah, hindi, hindi na. Pinaplantsa ko lang yung bangs ko kasi yung, ano to, curve, may wavy baby. Tapos yung lipstick na gamit ko is yung lipstick ko na brand ko. Ayan. Tapos kaka-hair color ko lang ng ash blonde. Nabili ko sa TikTok. Yeah, hindi siya nakaka, hindi siya parang mati, mati, matigas tingnan. Hindi siya matigas tingnan. Alive pa rin siya. May, meron ako, meron akong nilagay na serum para pang-protect sa hair. Yan, sa TikTok lang naman. Dahil dakila akong tambay sa TikTok. Ipapost ko yan sa description box sa baba. Ayan, di siya traffic ngayon. At twelve forty p m na. Ayan, nagsisend na si ate. Ay, ate, si kuya pala. Si kuya mo. Check. Ayan na, C five. Dito kami sa Jollibee. Ayan.
Ulit, ulit, nakasombrero ako.
Ulit daw. Tapos Jollibee. Dapat kasi sa bahay na kami kakain. Bigla kami. Dapat kasi talaga, Sunday lang dito, Jollibee. Tapos bigla kumain kami. <gasps> Nakakaisang libo na ako. Good! Mahal lumabas. Hello everybody. Yan, nakauwi na kami and it's two thirty ng hapon. At galing na kami ng Jollibee para mag-lunch. At nainom ko na rin yung aking, yun. Kakainom ko lang nitong Lumi. Isa sa umaga and isa sa gabi. Ayun, napakunti na lang siya. Tatlong capsule na lang siya. Pero meron pa naman ako ng stock dyan.
At marami ako iniinom na supplements like ito, sodium ascorbate. Ilang buwan na ako umiinom nito. At ayun nga, sa, sa pinunta namin kanina, dun ko na-realize na hindi pala siya ganun kadaling mag, yung makita yung maging celebrity or sa commercial. Depende yun sa hihingiing project. Yun. So, hopefully, sana magkaroon sa, ng chance si Ayden na ma-expose. Pasensya na sa aking <laughs> background. Si Jollibee. So, ayun. Hindi siya ganun kadali. Magdadaan sa napakadaming workshop ng iba. Tiyaga, tiyaga. Kung sana pwede ako. Char! Hindi naman tayo kagandahan. At hindi tayo ganun kaganda. Tingnan sa T V. So, ayun. Sana, sana mabigyan siya ng ano, ng, ng time or na exposure. Pero ayun nga, nakakapagod siya kung pupunta ka. So, kung yung babiyahihin mo siya. Pero yun, sulit naman na exper-, okay din na experience namin yung kanina. Pero ayun, hindi, di namin alam kung saan kami dadalhin ito. Pero enjoy lang. Para alam din namin sa susunod. So, yun lang. Yung mga itong kung saan ko to nabili. Yan, meron yan sa TikTok ko and ilalagay ko rin yan sa description box. And, ayun lang. And see you on my next video. Bye-bye.